Gina, palagay ko panahon na para ipaayos ang ating bubong. Nung nakaraang pagbuhos ng ulan, napakaraming tagas sa bubong.
Yung murang materyales na lang ang kunin natin at kunin natin yung pinakamurang trabahador para makatipid tayo.
Alam niyo ba ang pagsunod sa tamang pamamaraan ng konstruksyon at ang paggamit ng tamang materyales ay maaaring mapatagal ang inyong bubong at malaki ang matitipid sa katagalan? Ang mahusay na konstruksyon ay nagpapababa rin ng posibilidad ng pagkasira ng bubong tuwing may sakuna gaya ng bagyo. Ang mga tamang materyales at koneksyon ay napakahalaga para sa matibay na bubong. Gumamit ng bolts para sa kahoy at welded na koneksyon para sa bakal. Nakasisiguro kang matibay ito laban sa matinding kondisyon ng panahon. Piliin ang green roofing materials gaya ng thermoplastic sheets na mas matibay, na di kailangan ng madalas na maintenance at nakababawas ng masamang epekto sa kalikasan. Siguraduhin tama ang taas sa pagitan ng kisame at sahig upang magkaroon ng sapat na daloy ng hangin sa loob ng bahay.
Ang paglalagay ng heat reflective paint o white roofing paint ay higit na nakakapagpababa ng temperatura sa loob ng bahay.
At binabawasan ang pangangailangang gamitin ang electric fan na nagdudulot ng pagbaba sa konsumo ng kuryente. Siguruhin ang tamang pagkabit ng roofing sheets, gumamit ng weather-resistant na fasteners at lagyan ng akmang protective coatings upang mapahaba ang buhay ng inyong bubong. Sa mga tips na ito, si Ed at Gina ay kayang magkaroon ng bubong na nagbibigay ng proteksyon laban sa mga elemento ng panahon at tungo sa isang green home. Para sa mga karagdagang detalye at kalkulasyon, maaaring kumonsulta sa inyong microfinance institution. Panoorin natin ang susunod na video tungkol sa electrical installation.